Sometimes when well, I to surrender then I stop and I remember I have you to save my day. I'm very happy Magandang start ng morning Hello Mount Morning meron kang pa-video o kay karaoke dito, kuya. Gusto po, ma'am. <laughs> Gamay, kaya kumanta, pwede kumanta, ma'am. Meron bang kumakantang masahero ka? Meron po, ma'am. Ah, tamay ka? Okay, hey, ma'am. Maksin yung kumanta, ma'am. Makasingan kayo, ma'am. <laughs> Ako, kuya. Baka di na akong bumaba pag sinimulan kong kumanta. Ah. <laughs> Hindi nga. Huh? ba ata ba kay ma'am? Medyo. Kasi ma'am? Ma hindi ko ya ako. Ilan ano ka ba? <laughs> no, hindi mo ako. <laughs> hindi ako ano. Okay, hindi kaya ma'am. Wala naman tao. Dala walang tao. <laughs> <laughs> okay lang. Next time, pag inabukta tayo. talent. Ano pa ito talent mo ma'am? Ha? Ayaw nabas ng talent mo ma'am. <laughs> Mahihain ako, kuya, eh. Hiya. Yeah, Mahihain ka, ma'am. Wala mo mapapala. <laughs> Pero ano naman din, sa pag pinapa... sa mga... Ano ano ba kinakanta mo, ma'am? Ah, ano, um... Carpenter. Yon, sige, sige, sige. Ah, uh, course. Yun, ma'am, ang yun, ah. Yes. Sige nga, ma'am. Pwede, sige tayo, ma'am. Ah, ako oh, si Kuya. Sige nga, ma'am. Hindi, Kuya, na yun. <laughs> Kaya, ma'am, wala namang ano. <laughs> <coughs> Ang nakakaya, ma'am, ay yung gumagawa ano, mo sama. Tama. Yung pag paglabas ng talent, di nakakaya yun, ma'am. Dapat maging proud ka <laughs> sa talent mo. Oh diba? May hey, talento yun, ni. Eh. Kasi hindi lahat may talent na ganun, ma'am. Pili na lang song mo. E malapit Hindi malapit po yun, ma'am. Ayan, kuya, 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 ma'am. Sige nga. Yan. Yeah, kuya. Ay, mo, the course? Oo, Ayun, ano na lang, yung yung malumanay lang, carpenters. Yung ano mo, ma'am, yung ipandi, ipandi, yung ano yung parang, pang, ano mo, pang, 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 ano na la carpenters na lang. Kaya so, ma'am, yung musim mo sa tingin mo talagang pan-champion yun ma'am, no? yung Yung huling kumanta ka ma'am, ano? Nag, nagsara na yun. Na? Yung, nagsara na <laughs> yun. Nagsara yun, yung, no? no. yung video Nags pa. Nung huling kumanta ka? Ah? <laughs> 8-5-2-9. Sige kuya, go pa, pinakanta pa. Okay, oh, ako lang yan. 8-5-2-9. Hello, hello, hello. Ayon. Oh my gosh. Ay, <laughs> Okay. okay, Kuya here <laughs> have a video okay, in his, in his car, car, so I'm gonna, gonna sing. sing. <laughs> I have always been a dreamer, followed visions, visions of, of my own. own. I, was I was born so smart, to belong to the lines I of a song been. and make them my own. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright falling star, I found one in you. Sometimes all the And a dream so far away Sometimes when I want to surrender Then I stop and I remember I have you to save my day yeah. <laughs> ah. Lost in my imagination as me reaching out too far, when I felt you were there, with your hand in the air, you knew from the start. Sometimes when I have done to save me, through the love you freely gave me. Every step along the way. Sometimes people ask what keeps me going. And in truth, it comes from knowing I have you to say. Imagination words would come to tell you I have you to say my day <laughs> Congratulations! Wow naman, ang galing mo naman palang kumanta mami eh. Banayad na banayad eh, no? <laughs> Pangano lang tayo eh, pang-quiet. Yan, ha Oh, nice, oh, ma'am! Nice, oh, great, sir! Ah, galing na. Nice, <laughs> galing, galing ni ma'am. Oh my gosh. Thank you, Kuya. Thank you, you rin, ma'am, sa pag-share ng iyong uh, talent. <laughs> ano mo sabi mo, ma'am, sa habang may biyay game, nakakag-video ako okay ka pa? Masaya. The first time mo ito nagawa? Yes. <laughs> oh my gosh. Sino tatawag na Kali Okay. Ah, oh, Kali uh, Okay. okay, oh. sige, sige. Okay, oh ma'am. Nag-enjoy ka ba, ma'am? Nag-enjoy ka ba, ma'am? Yes. ka? <laughs> Hindi mo na malayo na malapit ka na pala, no? <laughs> yes. Natawa ako, Kuya. Ayan. Yes. yes. Ang pangalan ang ulit, ma'am? Glesima. Glesima from? Uh, Sambale Sambales. Sa Ayan, si ma'am Grace ma from Sambali. Shout out to mga taga Sambali, ma'am. Yes. At uh, naka-record tayo, ma'am. Oh, so, yan. Mga panood mo, ang, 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 mga video niyan sa aking uh, page, um, sa yung aking kalyo, okay? Yung sa aking page ng Marlon Red Vlog. So, oh, naka-vlog tayo ngayon, ma'am, sa akong vlogger. Tanong, okay lang po, na ba, ma'am, na-share ko yan sa aking uh, social media account. Oh, yeah. Okay ba yung kanta ko? Okay, ma'am. Okay, ma okay ma'am. Maganda. Nakaka-relax, nakaka no? Oh my gosh, kuya. Go Na, ano go nga, ako, nga ako, e. na-relax nga ako, mami. Na-relax ako, eh. Oh my yeah. gosh. Yeah. <laughs> eh, ma'am, kami akong gusto nga uh, shout out tayo nating camera, ma'am. Oh my gosh. Uh, <laughs> <laughs> actually, um, <laughs> bila ka na hiyaw. Huwag, hi, ikaw hi, tatmaiya, makalain ma no, mo. Hi everyone, pasensya na sa boses ko. Natuwa lang ako kay kuya kasi meron siyang video kay dito sa car. Yeah. Ano, anong anong sabi mo? I'm very happy. Maganda ang aking start ng morning. Yun, ang pinakamaganda. <laughs> yes. Oh my gosh, diba? yeah, Thank you! Yun. Kaya di ba, Habi ko, huwag magkamanya i-share ang talent mo kasi hindi lahat may talent ganyan. Yes. Di ba? Yes. Maraming gusto kumanta, pero ayos ka na lang ng kanta. <laughs> Oh my gosh, uh, salamat, salamat, ha, sa pag-ano oh, mo, ma'am. You're welcome, kuya. Yeah. Natuwa naman ako, just now. <laughs> Pwede mo naman pati-situean ako na ng Marlon Tourette black. Oh, yes. Yeah. Sige, kuya, pa-follow me. <laughs> yeah, malapit na tayo. So, ang galing. Mm -hmm. Kuya, thank you talaga. Thank you rin, ma'am. Thank you so much. Yeah. Salamat sa pag-share ng yung talent. <laughs> yes. Thank you, ma'am. Thank, thank you kuya. so much, ma'am. God bless you. God bless din po. Yes, stay positive always. <laughs> thank you, thank you, thank you. Yes. Ma